Kakaibang luto na naman ang gagawin ko ngayon dito sa hilaw na saging na saba. At dahil meron na naman kami ngayong saging na saba at hilaw pa ito, ay magluluto ako ngayon ng masarap na merienda. Bago ako mag-umpisa sa pagluluto, nanguha muna ako ng dahon ng saging. At syempre, kakailanganin ko din dito ng buko. Kaya naman namitas na rin ako ng isang piraso. At ayan, pinabiyak ko na sa asawa ko ang buko at ininom ko yan. Masarap ito, mga mare, fresh na fresh dahil bagong pitas. Kulay orange itong buko pero yung laman niyan ay kulay puti. Ang mga anak ko naman ay palaging nakasunod sa akin. Napakainit pa naman dito sa labas. Ayan, umpisahan na natin. Ang una kong ginawa dito ay binalatan ko muna itong mga saging. Kasi kung ilalaga ko lang yan, hindi naman kakain ang mga anak ko. Kaya gagawan ko ito ng paraan para masarap at magustuhan din ng mga bata. At nang matapos ko yung balatan, hinugasan ko na para malinis. At ganito lang ang ginawa ko sa buko, kinayod ko lang yan. At nung okay na, inumpisahan ko na ang gadgadin itong mga saging na binalatan ko kanina. Medyo nakakangalay lang sa kamay ang paggadgad nitong saging, mga mare, pero malambot naman ito kaya madali ka lang matatapos. Kapag ikaw ay masipag magluto at hindi ka maarte sa pagkain, hindi ka magugutom. Kaya kapag meron kaming saging na saba dito, niluluto ko na agad para hindi masayang. Nakakatipid ka pa kasi hindi mo na kailangan bumili ng mamahaling merienda doon sa labas. At pagkatapos kong gadgadin itong saging, naglagay ako dito ng 1 cup glutinous rice flour. At nilagay ko na rin yung buko na kinayod ko kanina. Para mas masarap ito, maglalagay ako dito ng condense. Pero kung gusto ninyo ng asukal, pwede naman. Nasa sa inyo kung ano ang gusto ninyong ilagay. At ayan, hinalo-halo ko lang ito para mag-mix yung mga ingredients na nilagay ko dito. At kapag ganito na ang consistency, ay pwede na yan. Pinainitan ko muna sa apoy itong dahon ng saging. Ang tawag nga pala sa ganito, mga mare, ay dinadarang. Kaya ganito ang ginagawa ko, mga mare, para hindi agad ito mapunit mamaya kapag ginamit ko na. At pagkatapos ko dito sa ginagawa ko, mag-uumpisa na ako sa pagbabalot. Naglagay na ako ng kaunting mixture dito sa dahon at ganito lang ang ginawa ko. Suman ang gagawin kong luto dito sa saging na ginadgad ko kanina. Nagluto na rin ako nito nung nakaraang taon at talaga namang napakasarap. Habang nagbabalot ako nito, nagtatanong ang anak ko kung anong oras na ito maluluto kasi mabango daw, gusto niya na daw kumain. Kaya naman eto, nagmadali na ako dito sa ginagawa ko kasi naiinip na. Natapos na ako sa pagbabalot nitong suman na saging, kaya naman eto, isa-isa ko na itong inilagay dito sa steamer. Ganito lang yung pagkasalansan ko, hindi dikit-dikit para mas mabilis maluto. Etong steamer ko, 3 layer na yan, kaya siguradong kasya na yan dyan lahat, isahang salang na lang. 2 taon ko na ginagamit itong steamer na ito, mga mare, hanggang ngayon ay okay na okay pa rin. Kaya lang nagkaroon ng itim yung ilalim niyan dahil minsan ginagamit ko rin yan kapag nagluluto ako sa kahoy. Kung bet nyo rin itong steamer ko, ilalagay ko lang dyan sa yellow basket kung saan ko ito nabili. At ayan, ganito lang ang ginawa ko, mga mare, steam ko lang ito ng isang oras. At habang hinihintay ko na maluto yung suman na saging, nagprito na din ako dito ng turon. Kasi yung ibang saging nahinog na, kaya ito naisipan kong magluto na din ng turon. Dahil nga mahilig din sa turon ang mga anak ko, kaya kapag meron kaming hinog na saging, nagluluto rin ako ng turon. Kung ano lang ang meron dito sa bahay na pwede kong lutuin, yun na lang ang niluluto ko. Hindi na muna ako gumagastos sa mga mamahaling recipe na yan, tapos hindi naman din magugustuhan ng mga anak ko, sayang lang. At eto na nga mga mare, pagkatapos ng isang oras, luto na ang ating suman na saging. O di ba, pwede rin palang gawing suman ang hilaw na saging na saba. Kaya naman kung gusto nyo rin subukan ang ganitong luto sa hilaw na saging na saba ay subukan nyo na rin dahil napakasarap talaga nito. O siya mga mare, yun lang, salamat.